Good morning. Welcome back sa ating panibagong adventure. Nandito tayo sa Cervantes, Ilocos Sur. Siyempre kasama natin ulit si Jim TV at si Vape Kids FPV. Kakain muna kami guys. Bale, yung pupuntahan natin ay sa Mount Olis, dun sa Atok, Benguet. Kaya medyo malayo-layo naman yung lalakbay natin. Saka malamig dun. Siguro mag-overnight kami dun guys. Maghahanap kami ng matutulugan. Yun. Kita-kits na lang mamaya. Ito yung in-order namin guys. Adobo, adobo din, tsaka paksiw na tilapia. Yun. Paalis na tayo ng Cervantes, Ilocos Sur. Ang summer capital ng Ilocos Sur. Diretso na tayo sa Mount Olis, Atok, Benguet. Maghanap pa tayo ng matutulugan. Bale, ito na yung boundary ng Ilocos Sur tsaka Benguet. Yung paakyat dyan guys ay Mankayan. Ito yung lagi nating ruta eh. Pag pumupunta tayo ng Ifugao, Benguet. Sa kabila naman, sa dun sa may crossing ng Cervantes, yung Sagada. Ito na. Nagsisimula na tayong umakyat ng Mankayan. Grabe, tarik dito. Oh, tarik oh. Buti na lang magaan tayo. Grabe. Grabe oh. Taas oh. Ganda guys oh, yung waterfalls lang sa tabi ng daan. Ang ganda oh. Ganda. Ay, Magatilay pala yung pangalan ng falls. Magatilay. Ito pala yung Magatilay. Ganda oh.
Kape muna tayo. Talagang wala pang kape. Tingnan naman oh. Ano lupit. Kape muna tayo. Tapos baba na tayo ulit tayo doon. Yung talagang gusto kong videohan eh. Yung doon yung sadsadan. Yung napakalupit doon na ano, na plateau.
Ito kasama rin ba sa Kapal Plateau?
Kada.
Kada plateau pa rin to?
Oo, part pa rin ito.
So, ang laki pala ng Cada Plateau.
Oo.
So, tapos na kami sa kabilang view deck.
Yung buong dito sa taas.
This is another view deck. Dito daw kami magkakape.
Entrance is 25. Mura lang yung entrance, guys.
Pa-register po sa.
Dito yung register niya, guys. Oh. 25 pesos. Love Baangan. Grabe yung view. Woo! Ganda oh. Ganda dito, nakaka-relax dito, guys.
Hello guys, good morning. Dito kami natulog sa Buddha Tradition House dito sa Atok, papuntang Olis. Kasama natin si Sir Jim TV, saka si Gids. Ayan o. I suggest na dito kayo rin matulog guys, mag-overnight kasi mura lang, saka maganda pa. Meron pang fireplace oh. Ayan. Malinis pa. Napakalinis oh. Saka malapit pa sa mga ano tourist spot like Sakura Heights, saka ano, Northern Blossoms. Ano. Sobrang lamig dito guys. Yun.
Okay na, may bag ko dyan, kuya.
So guys, papunta na kami sa Mount Olis.
Sana all may
Let's go!
camera.
<laughs> Woo!
Kita ba?
Grabe naman po, grabe naman yan.
Alas 5.
Helmet mo, di mo lalagyan?
5:30 ng umaga guys. Pupunta kami sa Mount Olis.
Alright, good morning guys. So, papunta tayo ngayon sa Mount Olis. Anong oras na, kuya?
5:30.
5:30 in the morning. Let's go.
Ano? Malapit nang sumikat ng araw.
Medyo na pala.
Kailangan makapunta na kami dun. Ganito yung napanood ko.
<laughs>
Ito sa Dying World.
Ano? Balik ka. Parang dito yun, yung kabila. Ay, hindi, ito nga.
Ah! Ito na tayo guys. Mount Olis. Diretso. Parking. Ito may bayad siya ng 100 pesos guys. Oh. <laughs>
February, magsisiro.
Bago umakyat sa Olis Viewpoint, Atok Benguet. Meron din silang bentang ano dito, accessories.
So, 6 o'clock in the morning na kami sa
Ito na guys, papunta na tayo sa viewpoint. Akyat na tayo. Malapit lang naman eh. Grabe, ang lamig dito guys. Grabe, napakalamig. Ha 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 ha. Sa sunrise na. 7,900 above sea level. Taas pala guys.
So, you are now standing in Mount Olis.
Woo! Ang lamig! Sunrise!
Woo! Mount Olis! Atok Benguet! Ito na ang sunrise, guys. Ito na ang sunrise sa Jim TV. Yeah, sunrise!
Ang lamig, ang ganda.
Let's go!
Ah, lamig. Ang taas.
Yan,
Woo! Sinolo na namin ang Mount Olis.
Tinutulungan ng camera.
So yan guys, pababa na kami. Grabe yung lamig dito. Grabe yung hangin, ang lakas. Lamig guys. Ito na, nakabalik na tayo. Dito sa ano, kung saan tayo nagpark. Ito guys, magte-take off na kami. Nakapag-check out na kami dito sa Buddha's Transient House dito sa Atok, Benguet. Malapit dito yung ano, Mount Olis. Doon yung Mount Olis guys, oh. Yung parte na yun, Mount Olis. Yung mataas dun. Grabe, ang ganda. Salamat sa ano, may-ari, napakabait. Kahit gabi na kami nakarating dito. Buti may ano, available pa na ano, na kwarto. Ayun. Salamat sa panonood guys. Dito ko natatapusin tong video na to. Bye Buddha Transient House. See you again next adventure.
Ganda. Napakaganda oh. Woo! Bye-bye!